Magandang araw mga kabisdak. Naku, pag-usapan lang ho natin itong kumakalat na video ngayon ni Momshie at ni Dayunyor. Nakunan ho ito ng netizen na pakalat-kalat itong dalawa sa concert ng Coldplay sa Philippine Arena. Mantakin mo, no? Ang tindi ho ng weekend nila uh, sa concert na para bang wala hong problema ang ating sambayanang Pilipino. Enjoy, enjoy lang sila to the max. Eh, ganun po talaga yung mga alta. Bago ko po i-play ang video, ay baka sabihin kasi fake news. Baka sabihin kasi na andyan na naman, paninira lang. O, narito po, yung balitang iyan mismo ay kalat na sa lahat ng mainstream media. O ito, post po yan galing sa One News, uh, News five rin po ito. President uh, Bongbong Marcos was spotted at the Coldplay concert in Philippine Arena on Friday night. So kagabi ho ito ha. At uh, malas lang nila dahil nakunan po sila ng video. Narito naman po yung video mga kabisdak. Ayan po yung video mga kabisdak ha. Ayan ha, bumaba si Dayunyor dyan. Ayan, parang walang presidente eh. Hindi man lang pinansin ng mga tao ho dyan. Ayan, merong nakapansin isa, may lumingon. May tinawag niya dyan si Momshie. Ayan, bumaba si Momshie ha. Ayan oh. Parang walang presidente eh. Parang walang nakitang presidente ang mga tao. Eh. Kumakaway-kaway si Dayunyor dyan oh. Oh. Yan yung lugar na yan, yan po yung uh, pwesto ng mga alta. Ngayon, bakit po napag-usapan natin ito? Kasi nga, may pakialam ang bawat Pilipino sa lakad ng First Family. Tandaan niyo po, sila po ay public servant, si Dayunyor ay ama ng lipunan. Lahat po ng galaw nila dyan ay paniguradong gastos ng taong bayan. Galing po yan sa taxpayer. At bilang isang pinuno, dapat magiging sensitibo ho kayo sa kung ano ang nangyayari sa ating bayan. Baka ho sabihin ho ninyo, wala bang karapatan ang Pangulo na mag-enjoy? Meron naman ho. Pero dapat nasa tamang panahon at sa tamang lugar. Pag sinabi nyo pong concert, kasayahan, kaligayahan, at para bang nakalimutan mo na na meron po tayong malalaking problema sa lipunan.
Yan ang pinakamalaking issue dyan. Kaya ba talagang mag-enjoy ng isang ama kahit merong problema ang sambayanang Pilipino? Kamusta ang mga bilihin? Meron na bang twenty pesos per kilong bugas? <laughs> Nakakatawa. Kamusta ang langis? Nagmura na ba? Kamusta yung mga magsasakang sumisigaw ngayon ng tulong dahil nasira ang kanilang pananim dahil sa mga piste? Kamusta ho ang mga mahihirap? Kamusta yung mga nasa laylayan? Kamusta ho sila? May kinakain pa ba ang mga iyan? Ilang bisis kaya sila kumakain sa isang araw? Maayos na ba ang ekonomiya ng ating bansa? At masaya na ba ang maraming Pilipino? Dahil ang ama ng lipunan ay nag-enjoy, nag-weekend diyan sa concert sa Philippine Arena. Sa bagay, sila po ay pamilyang alta, sila po ay pamilyang oligarkiya. Sanay ho talaga sila sa ganyang mga gawain. Concert-concert. Naalala pa natin, mahilig talaga kumanta itong si Dayunyor kasama ng kanyang mga kaibigan. Ngayon, sa panahong ito, maaatim pa kaya ng isang pangulo na mag-enjoy? Sa kalagayan ng Pilipinas ngayon, tama nga ho si Inday Sara, baka ho po pwedeng tutukan muna natin yung pangangailangan ng bawat Pilipino. Pero ito, First Lady, Pangulo ng Republika ng Pilipinas, pakalat-kalat sa isang concert. Ito na nga ho yung sinasabing bagong Pilipinas, bagong mukha. Ang presidente every weekend naghahanap kung saan po pwedeng mag-good time. Mabuti na nga lang ho ito, nasa Philippine Arena sa Pilipinas. Eh, nung nakaraang weekend, nasa Brunei. Kamusta kaya ang mga mahihirap na Pilipino ngayon? Kung ikaw, tatay mo, tapos wala kang makain, wala kang hapunan, tapos nalaman mo na lang, yung tatay mo nanonood ng concert, ano kaya ang pakiramdam mo? O tingnan mo naman si B B M, hindi man lang pinansin ng maraming Pilipino. Kung kay Tatay Digong yan, aba, nagsisigawan na ang mga Pilipino dyan. Pero sila, kita mo, wala nang amor ang mga Pilipino ngayon sa Marcos administration. Si Tatay Digong, hindi niya kayang gagawin yan ginawa ni B B M na nag-i-enjoy sa isang concert.